Welcome to the science class kahit hindi naman science ang pag-uusapan natin. Ako nga palang professor nyo, PinoyHeisenberg. At ngayong araw, baling pag-uusapan natin ay tungkol sa rat race. At ano nga ba yung rat race? Subukan mo na bang gumising araw-araw para lang pumasok sa trabahong ayaw mo? Sa trabahong hindi mo naman gusto? Sa trabahong hindi mo naman mahal? Yung tipo ng trabaho na ginagawa mo lang dahil kailangan mo siya para kumita ka ng pera. Kailangan mo siyang gawin para may pangbayad ka ng bills, pangbayad ng bills buwan-buwan at pangbili ng mga pangangailangan nyo araw-araw. Hindi lang ng sarili mo, pati na rin yung pangangailangan ng pamilya mo at ng mga mahal mo sa buhay. At ayun nga, pag-uusapan natin ngayong araw yung rat race. So, ano nga ba yung bagay na yun at bakit halos lahat at halos karamihan sa atin ay nandito na at napapasok na rito sa dito sa laro ng mundo o sa ito, sabihin na nating laro ng mundo na ayun, parang para tayo mga daga na papaunahan at ayun, nagpapaunahan sa mga bagay na to be honest, hindi naman dapat natin ginagawa talaga for majority of our lives. Katulad na lang ng pagtatrabaho. Napaka-advance na ng humanity, ng civilization, at naniniwala pa rin tayo na dapat yung takbo ng buhay ay yung conventional pa rin na path na pagkapanganak mo meron ng plano sa buhay mo kahit musmus ka pa. Yung tipong ganito yung takbo ng buhay mo pagkapanganak mo. Pagkapanganak mo meron ng outline o meron ng blueprint yung buhay mo. Bale, pag lumaki ka, mag-aaral ka ng mabuti. Kailangan makapagtapos ka ng kolehiyo. Dahil pag hindi ka nakapagtapos ng kolehiyo, hindi ka makakakuha ng magandang trabaho. Ayun ang sinasabi nila. Ayun ang pinaniniwalaan ng siguro karamihan ng mga magulang natin.
So, kailangan mo makapagtapos ng kolehiyo para makakuha ka ng decent at magandang trabaho. Pagkatapos mong makakuha ng magandang trabaho, kailangan mo magtrabaho sa lugar na yon for at least majority of your life. Dahil 8 hours a day. 8 hours a day for almost, sabihin na nating 20 to 30 years of your life. Siguro ayun yung pinaka-common na path sa buhay. Tapos pagtapos mo magtrabaho, buong buhay mo, sa retirement mo, ayun na yung time na pwede kang mag-enjoy, pwede kang mag-travel, pwede mong gastusin yung pension mo on whatever things na gusto mo o kung ano man yung mga desires at mga bagay na hindi mo kayang gawin nung may trabaho ka pa, magkakaroon ka ng oras para gawin yon dahil retirado ka na at kung kailan matanda ka na at alam mo yun, hindi na ganun kasigla yung katawan mo, hindi na ganun kalakas yung katawan mo. At ayun yung sinasabi natin, hindi ka na ulit babalik sa pagkabata mo. Ayan. Ano nga ba ang rat race? So yung rat race ayun yung paulit-ulit na cycle ng pagtatrabaho natin, pagbabayad ng bills, paggastos para sa mga kailangan natin, tapos trabaho ulit, bayad ng bills, gastos, trabaho, bayad ng bills, gastos. So parang walang katapusang cycle, paulit-ulit na lang. At kung yun lang talaga yung gagawin natin buong buhay natin, ay makukulong din tayo sa cycle na yun. Sa cycle na paulit-ulit lang na, alam mo yun, trabaho, bayad ng bills, gastos, trabaho, bayad ng bills, at gastos ulit. So para tayong, yung analogy dun is para tayong mga daga sa isang gulong. Parang yung hamster sa isang, alam mo yun, hamster in the wheels. Na, ayun, takbo tayo ng takbo. Pero wala naman talaga tayong mapupuntahan dahil paikot-ikot lang tayo sa gulong na yun. Paikot-ikot lang tayo sa cycle na yun. At minsan dito nga sa modernong mundo natin o sa modernong lipunan natin, yung sukatan ng pagiging successful mo minsan ay kung gaano ka ka-busy o gaano ka ka-stress. Yung ibang mga tao, gina-justify nila yung pagiging siguro nga sabihin natin At some point of your life o sa isang season ng buhay natin, sabihin mo, darating talaga yung punto na sobrang busy mo at sobrang stressful nung season or nung period na yun, sabihin natin. Sobrang busy at stressful ng period na yun. Pero ayun, yung ibang mga tao parang ayun yung sukatan nila ng pagiging, ayun yung ginagawa nila na parang toxic ka kung, or parang mas angat ka sa iba kung super busy ka or super stressed ka because of work. Yung parang ganong analogy. Alam niyo na yun ang mga nagyayabang o nagpo-post sa Facebook about sa ganong mga bagay. So, ayan. Ayun nga. Paano nga ba tayo napapasok sa ganitong klaseng cycle? Yung cycle ng rat race. Ayun nga, dahil sa sistema ng edukasyon natin, ayun nga yung sinasabi ko kanina na hindi ka pa pinanganak, ay meron ng blueprint kung ano yung magiging takbo ng buhay mo. Ayun nga, bata pa lang tayo, tinuturuan na tayo, pinapaalam na sa atin ng mga lipunan at ng mga magulang natin na dapat tayo mag-aral ng mabuti, magtapos ng kolehiyo para makakuha tayo ng magandang trabaho. Dahil kung hindi, ayan, hindi tayo makakuha ng magandang trabaho kung hindi tayo makapagtapos ng kolehiyo. At ano nga ba yung epekto ng rat race sa atin bilang tao at sa atin bilang isang individual na or independent na personality? So sa atin merong iba't ibang epekto yung rat race. Oh, tanong ko lang, may kilala ka bang mataas ang sweldo pero laging stress at hindi masaya? So, ay, kung iisipin mo for the long term, siguro short term, siguro doable siya yung tipong sasakripisyo mo yung oras mo para sa malaking pera, sa malaking sahod. Merong ibang tao nagtatrabaho ng 16 hours sa isang araw para dahil gusto nila yung pera, dahil gusto nila makapag-ipon, dahil gusto nilang o dahil kailangan nila ng pera para sa mga personal desires nila o baka sa mga needs nila, sa mga pangarap nila, o baka meron silang family members na nasa hospital o ano pa man yun. So, Ayun, siguro doable siya for the short term kung gagawin mo yung bagay na yun. Tipo magagawa mo siya for the first few months, yung magtrabaho ng 16 months o 16 months, 16 hours sa isang araw. Doable siya siguro sa first, sabihin natin first 1 to 2 months, pero in the long run, hindi talaga worth it yung napakalaking sweldo kung kapalit naman ay health mo. Dahil health mo talaga yung magsasuffer kung gagawin mo yung bagay na yun. So, paano nga ba tayo makakawala sa rat race na to? So, yung cycle na lang ba ng buhay, ganun na lang talaga, paulit-ulit na lang. So, kailangan mo munang maging aware sa situation mo kung nasan ka ngayon sa punto ng buhay mo. Nandito ka ba sa rat race? Tipong paulit-ulit na lang yung mga bagay na ginagawa mo. At kailangan mo rin siguro magkaroon ng mindset change na yung tipong hindi lahat ng success ay kailangang may kapalit na sacrifices like your health or burnout or stress. Hindi naman dapat ganun palagi yung iniisip natin. Pero syempre at some point of our life, meron talaga tayong mga bagay na kailangan i-sacrifice for the sake of, sabihin na natin success. So, hindi ko gusto ginagamit yung word na success dahil masyado na siyang overuse at parang medyo cringy na gamitin yung word na yun dahil sa mga financial guru o iba't iba pa mga tao dyan. Pero ayun yung kapalit. Ayun sinabi ko na kailangan may kapalit palagi yung success. At kailangan mong isipin palagi yung time freedom, hindi lang yung pera na makukuha mo sa mga bagay. Siguro yung pinaka-classic na quote na palagi nating naririnig ay time is gold. At ayun nga, yung pinaka-importanteng asset natin o pinaka-importanteng bagay sa buhay natin ay yung oras natin. Dahil actually, pinagpapalit nga natin yung oras natin para sa pera. At sabihin na natin yung pera, pag nawala, pwede mo yan mabawi ulit eh. Pwede mo yan mapag-ipunan ulit eh. Pero yung oras, yung isang bagay na pag nawala sa'yo, hindi mo na siya mababalik.
Oh, ayan. Final thoughts lang about dito sa topic na pinag-usapan natin. Hindi naman masamang magtrabaho na magtrabaho, pero kung ang kapalit naman na ito ay time freedom mo o relationships mo sa buhay o yung family mo, hindi maganda yon. Hindi maganda na ipagpapalit mo yung malaking sweldo para sa mga bagay na mas importante kaysa sa pera, kaysa sa trabaho. So, at isipin mo palagi, hindi ganito dapat yung cycle ng buhay mo. Hindi lang ganito yung buhay na yung tipong mag-work ka for the majority of your life. Hindi ganun. Magre-research ka lahat ng bagay na sa internet na at some point of your life, kaya mong mag-retire at maybe at a younger age, baka sabihin natin pwede ka mag-retire at an age of 25 or 30. Kung medyo matanda ka na, maybe pwede ka mag-retire at around 35 years old, 40 years old, 45 years old, maybe even 50 years old. Kung masave mo yung at least makasave ka ng years of your life working at mailalaan mo yun sa mga bagay na gusto mo talagang gawin. Big win na yun kahit ano pa man yun. Kahit gaano pa makaliit yung oras na nasave mo. At ayun lang. Ayun lang muna para sa araw na to. At gusto ko lang i-share sa inyo yung thoughts ko. At gusto ko rin marinig yung thoughts nyo sa baba. Bale, comment lang kayo. At ayun, maaga tayong matulog dahil maaga pa tayong gigising para sa sweldong kasya lang sa pangbuwanan nating gastusin. Ako nga pala ulit ang professor nyo, PinoyHeisenberg.